Pagdating sa finances, may tatlong stages ang ating personal finance. Una is you work for the money. Ito yung stage one. Mahirap sa stage na to kasi kailangan magtrabaho ka para kumita. Ang taas ng effort mo, ang liit ng kinikita mo. And pumunta tayo sa stage two. Ito yung you and money work. Ibig sabihin, habang ikaw ay nagtatrabaho, kung ikaw ay may naitatabi or investment, kumikita rin yung pera mo para sa'yo. So, ibig sabihin, hindi na ganun kalaki yung effort natin. Pwedeng pag nagkasakit tayo, may mahuhugot tayo kasi may passive income tayo mula sa ating investment. And maganda, mapunta tayo sa stage three, money working for you. Ito yung kahit na little effort na, eh kumikita ka pa rin. Lalo na pag nag-retire tayo, kailangan pa rin natin ng income. So pag may malaki tayong investment, nandun pa rin ang income natin, tuloy-tuloy pa rin kapag money is working for you. Kasi ang pera hindi napapagod yan, hindi nag-a-absent, hindi nagli-leave. Patuloy lang sa pagko-compound at pagbibigay sa atin ng passive income. To know more about investment, comment ka lang.